Iniisip ko ang buhay ko, Leng eh. Ang hirap pala talaga nitong nag-iisa ka.
Alam mo, Mare, may solusyon dyan eh. Isipin mo na lang ang dami-dami mo manliligaw. Andiyan si Mandy. Andiyan si Don Julio. Andiyan si Dan, si Jesse. At higit sa lahat, nandiyan si Steve. Ang hirap sa'yo, napaka mapili mo eh. Ba't hindi mo ako gayahin? Tingnan mo. Sinagot ko each and every one who courted me. Kaya, ayun. Eto, iniwan nila ako isa-isa. Kawawa naman pala tayo. Eh, bakit ka umiiyak?
Kasi, parang gano'n na nga nararamdaman ko ngayon eh.
Umiibig ka na? Yes! Mabuhay! Mabuhay ang babaeng ape!
Ano ka ba naman? Puro kakalokohan. Ang problema na nga ang tao.
Namumroblema ka? Ano naman yung pinoproblema mo? Ha? Diyos ko naman, Odette. After 4 years, you deserve to be happy. Isipin mo ha, yung anak mo magdadalaga yan. Sooner or later, magpapakasal na yan. At iiwanan ka mag-isa, kasama mo paintings mo. So, sino siya? Is it Mandy?
Ano naman?
Huwag mo sabihin sa akin si Don Julio.
<laughs>
Si Steve yun, ano?
Ano ba?
<laughs> Sabi ko na nga ba eh. <laughs>
Eh, Leng, natatakot ako eh. Kasi pagkatapos ni Frank, trauma yata ako.
Eh, anong gagawin mo? Magpapakatanda ka na lang, ganon. Ha? At yun, wala ka ng ngipin. Nakapustiso ka na, maputi na buhok mo, nagtitina ka na lang. Ganon. Alam mo, sa mga panahon na yon, wala nang papansin sa'yo, Odette. Kaya now is the time. Ngayon na. Isipin mo na lang si Christy. Kailangan na niya yung father image. At si Steve yun.
Eh, ayoko, hindi pa ako sigurado eh. Pag-iisipan ko pa.
Anong ibig sabihin nito?
Magandang gabi po, Aling Doray.
Nay, magbabakasyon kami sa probinsya natin.
Nagtanang kayo? Hindi ko matatanggap ang masamang babaeng ito. Pagtatawanan tayo. Dudungisan ng babaeng itong maganda nating pangalan. Papatayin mo na rin lamang ako. Sana kumuha ka ng bato at ipukpok mo na lang sa ulo ko. O mas mabuti mamatay ka na rin, Tobias. Kaysa pakasalan mo isang babaeng
Hindi ka aalis. Magkasama tayo. Hindi na ako tatagal dito sa bahay na ito.
Tobias, bumalik ka rito! Halika nga! Hoy, babae! Umalis ka rito at iwanan mo ang anak ko.
<laughs> Huwag niyo ho akong utusan, Aling Doray. Hindi ba't kaya lang naman halang na halang ako sa lalamunan ninyo eh dahil ako ng mga lalaking may problema. Sa tingin ko malaki ang problema ni Toby sa kanyang sakim na ina. Hindi ko siya aangkinin. Wala sa tipo kong maging biyenan kayo eh. <laughs> Pero paliligayahin ko siya ngayong gabi. Ko siya ng walang bayad para naman maipadama ko sa kanya na mas may puso ang isang babaeng kaysa sa kanyang ina.
Huwag kayong magkakamali, Nay. Huwag na huwag niyo sasaktan ang babaeng minamahal ko.
Tobias! Tobias, bumalik ka rito! Bumalik ka, anak! Magsisisi ka! Huwag mo ko suwayin! Ako, ina mo! Lulukuhin ka lang ng babae na yan!
Sige, pasok muna.
Roberta, boy, tama na yan. Halika na.
Ayoko! Hindi dahil sa'yo! Buhay pa sana ang nanay ko!